Hello, magandang umaga sa inyo mga kaparmers. At mag-spray tayo ng Prevathon dahil madami nang naninira sa bunga ng tanim kong kamatis. Itong Prevathon ay effective ito. Medyo mahal lang yung bayad niya pero katulong din naman dito sa tanim nating kamatis. Ang sukat na yung lagay man po ay 30 ml lang dahil 60 ml yung cup niya. Kailangan po ang pag-spray natin dito ay ng umaga at yung medyo maano na yung init sa hapon.
At yun mga ka-farmers, nandito na tayo sa tanim kong kamatis. At di ako nakapag-spray kaninang umaga kasi may pinuntahan kasi kami kanina umaga mga ka-farmers. So ngayon lang ako mag-spray pa lang. Yung sinasabi ko mga ka-farmers, oh, dami nang nasira sa aking tanim na kamatis. Kahit maliliit pa lang ay talagang kinakapitan na ng ganitong mga uod mga ka-farmers, yung mga insekto. Yan. Di kasi ako nakabili agad ng Prevathon kaya madami nang nasira mga ka-farmers, oh. Sayang naman. At yun mga ka-farmers, at inumpisan ko na nang mag-spray para di na anuhin ng mga uod ang bunga niya. Sayang naman, oh. At pwede rin haluan ng fungicide o foliar itong Prevathon mga ka-farmers. Kung gusto nyong isabay, pwede rin.
Medyo madami-dami na lang yung damo ng tanim ko mga kaparmers kasi hindi ko pa nalinis at natanggal kasi may iba kasi ako pang tanim dyan sa ibang bukid namin. At isusunod namin itong linisin mga kaparmers para hindi maagawan yung kamatis. At yun mga kaparmers, at na-sprayan ko na lahat tong tanim kong kamatis. At sana ay di na dapuan ng uod dito mga kaparmers. At dalawang beses tayo mag-spray ng Prevathon mga kaparmers, at pag sa susunod na naman iba na yung gagamitin natin yung pang insecticide kasi talagang malakas ito at mabisa mga kaparmers. Baka kung patuloy-tuloy natin itong pag-spray natin ng Prevathon ay baka kumulot yung dahon niya mga kaparmers. Yun mga kaparmers. Yun mga kaparmers, at sa mga hindi pa nakasubscribe dyan, pasubscribe sa aking channel mga kaparmers, at maraming maraming salamat sa panonood nyo. At sana'y nagustuhan nyo itong video at may naitulong akong na-share sa inyo mga kaparmers. Maraming maraming salamat.